guys, good morning. Ah, uh, nandito ako ngayon sa grocery. So yun nga guys, uh, nakapag-grocery ako. Ito. At hahanapin ko ngayon si nanay. Tara guys, kita natin. So, ayun nga guys, nakita ko na si nanay. Grabe guys, umuulan at yun, nakita ko nga si nanay guys na nandito siya. Uh, ay kahit umuulan, nagtitinda siya ng saging. O, oh, ayan. Matarin yung motor. sa natin si nanay. Ay! Umuulan na! Ba't po kayo? Ano po tinitinda nyo? Magkano po yung saging? 20. po kayo isa. Ano po kayo nakatira, Nay? Eh? Ano pong pangalan nyo? Matagal ko na po kayong napapansin dito eh. Matagal na ako dito O, taga dyan din po ako sa Nandres Bukit. Dito ko ka na po tumatanda. Bali na sampu talaga yung bahay niyo na. Dito po. Pero pinatitirhan niya doon. po ano, eh. Eh, nayan po ng anak niyo na dito kayo. Dito po matutulog sa. po. Dito po sa kabilang highway. Oh, baka mapasa po kayo dito na. Oh, may mga alaga pa kayo ng aso. Hay eh, pagpasensyahan niyo na po yung naibigay ko konti ha. Asan po yung payong nyo? Ano po? Inakaw po yung payong nyo? Ako si Nanay Rita na kahit papahano nabigyan natin ng konting tulong at saka konting pera. Shout out sa mga gusto tumulong kay Nanay Rita. Nay, ingat po kayo, Nay! na nga guys, uh, kakauwi ko lang galing dun kay nanay Rita so medyo nabawasan yung isipin ko tsaka yung nararamdaman ko sa puso ko kasi pinangako ko sa kanya na babalikan ko siya at pinangako ko sa social media yan, uh, kahit papaano sa maliit na uh, maitutulong natin sa kapwa natin, or sa mga nanay na katulad nila, or mga tatay ibigay uh, natin hindi mahalaga yung malaking bagay na ibibigay natin o maliit na bagay. Ang importante dyan guys yung mga galing sa puso mo, na kusang mo ibinibigay sa kapwa tao. At yun naman ang hangarin namin at hangarin ko at hangarin ng aming kapatiran. So, salamat sa mga nag ng mga video ko or nagpa sa akin at sana suportahan nyo ako sa munting sa munting plano ko na nag-uumpisa bilang isang vlog, hindi lang sa vlog, kundi sa pagtulong sa kapwa-tao. At yun, maraming salamat guys. Thank you.